So, kumusta mga kabayan at welcome sa Risky Game by Day Trader, no? So, sa video na to, ituturo ko sa inyo yung basic tools ng technical analysis. So, kung gusto mong matutunan kung paano basahin ng charts at hulaan ang galaw ng market, so tara na, simulan na natin. So, ano nga ba yung technical analysis? Ang technical analysis ay paraan ng pag-aaral ng charts at price action para mahulaan kung tataas ba or bababa ang presyo. So, hindi ito nakabase sa balita or sa kita ng kumpanya, no? Nakatingin lang tayo sa presyo, yung galaw ng presyo. Unang-una dyan, syempre, yung candlestick.
الو، كيفك؟
So, pinaka-importante yan, syempre, yung alam naman natin na yung candlestick pag green, pataas yan, bullish yan.
تمام. بدي اسالك شغله هون جاي على
Pagka red, pababa naman, bearish naman yan. So, meron din yung upper wick tsaka lower wick ng candle, no?
أنا بفكر انه بده شو
So, halimbawa, yung hammer candle, madalas senyales yan ng reversal pataas, no?
لأنه أنا يعني أحيانا بوصل كثير كثير، يعني هي ممكن هون
So, I would suggest na panoorin nyo yung video natin nung paano basahin yung mga candlestick, no?
ممكن يكون كثير بيشيلوا
Ilalagay ko sa baba yung link para madali nyo makita yung video.
فما في داعي لأنه نعمل foundation هلا، لأنه في حصيره ما في جواته المبنى، فمشان هيك فمو انه والله أنا مني
Punta tayo sa platform, no, para makita nyo kung ano, tingnan natin yung mga candles. Halimbawa ng mga candles, andyan sila.
إيه، بس مو انه
So, halimbawa, yan, no? Yan, nag-open yan. Nag-open yan ng ano,
ما له forces، ما له forces، أنا بس أسألك يعني في foundation حصيره.
ano bang presyo na ito? Ayan, 362, tapos nag-close siya ng 391. Ayan. Tapos umangat naman siya. So, bullish yan, no?
بس يلا.
Paangat ng paangat. Tapos, hanap tayong mga hammer dito, no?
أنا فكرتي انه في بده يرجع جوات المبنى ولا جوات المبنى في foundation already حصيره، ولا بدنا نعمل له، لا، هو جوا المبنى يعني، ومو انه جواته، يعني انه ضمن حرمه.
Magandang halimbawa ng hammer. Ayan.
يعني ما لك مثل كاريدور، كاريدور، مثل كاريدور جنب المبنى.
So, kung magpo-focus ka dito sa ano na to, ayan, sa area na yan, kung mapapansin, ang laki naman ng ano natin.
عرفت؟ بكل الأحوال خلاص، خليني أنا foundation.
Kung mapapansin mo, ayan, red yan, pababa, pababa yung presyo dito, pababa ng pababa, pababa siya, pababa, pababa.
متأكد أنا يعني ممكن انه يجي له رف أو هيك شيء slab مثلا 15 سم هيك.
Tapos, nag-open siya dito, tapos bumaba siya, pero dumating na yung mga buyer, umangat uli, no?
إيه، ما
At pagdating ng mga buyer, so malaking senyales tong hammer na to na magre-reverse na. At nangyari nga, umangat ng umangat. Although hindi siya umangat ng ganong kalaki, pero nangyari yung ano, yung tama yung basa natin sa hammer na to. Ano nga siya, nag-reverse na yung ano, nag-reverse na siya, umangat na siya.
حاول.
Ayan, umangat na siya, no?
Andyan din sa platform natin, makikita mo lagi mga support and resistance. So kailangan maging aware tayo dyan. Go signal na bibili at or bibenta ka na, no? So support yung presyo kung saan madalas humihinto ang pagbaba ng ano, no, ng presyo ng dahil parating ng mga buyers. At resistance naman yung presyo kung saan madalas naman humihinto yung pagtaas ng presyo, no, dahil sa maraming sellers. So halimbawa yung stock bumabagsak siya ng 5 pesos, tapos humihinto lang siya sa 5 pesos lagi at magbo-bounce back siya. So yun yung malinaw na support. So baliktad naman kung tumataas naman siya, halimbawa 6 pesos, tapos nag-i-stack siya sa 6 pesos at nag-bounce siya pababa. Yun naman ang malinaw na resistance. Tingnan natin yung sa platform natin. May makita ba tayong support and resistance dito? Ito. Ayan. Ayan. So, focus tayo dito. Kung titingnan mo dito sa ano dito, ayan. Lagyan tayong line. Ayan. Yung level na yan, 3.5. May ano dyan, no? May support dyan. Kasi kung makikita mo, ayan siya. Makikita mo, bumababa yung presyo na ganyan. Ito. Bumababa yung presyo na ganyan. Tapos nagba-bounce back siya. Nagba-bounce back. Ayaw tumuloy pa baba ng presyo, no? Hanggang 650 lang siya kasi may mga support dyan. So pagka nakita mo yung mga support na dyan, malinaw na buy signal yan, no? So halimbawa, nakita mo dito 1, 2, 3, malinaw na yan na may support dyan. So dito sa pang-apat, alam mo na bibili ka pagdating sa 350 dahil alam mo na magbo-bounce back yan. Alam mo, okay. Ayan o. May ano siya, may support siya sa baba. Okay. Isa rin sa mga ginagamit natin sa ano natin, yung mga moving averages, no. Ito yung average price ng stock sa kung ano man yung gamit mong EMA, no. Ito yung average price nila. So kung gumagamit ka ng 9 EMA, ibig sabihin yung average price nung siyam na candles na yon na sunod-sunod, yun yung average price niya, yung EMA. So meron tayong mga short EMA, yung mga 9, meron mga 20, 200, yung mga ano, mga common na ginagamit sa EMA, no. Tingnan natin yung EMA natin dito. So Kung makikita mo, ito yung EMA natin. Ayan. Ayan yung mga EMA natin. Ayan sila. Ayan. So, ayan yung 20 EMA natin. Tapos 200. Ito yung 9 EMA natin, no? Ito yung 9 EMA natin. Ayan siya. So, yung mga ginagamit ko. Pag yan usually, pagka bumaba dyan yung mga candles natin, usually bearish yan. Hindi ako bumibili. So, hinihintay kong umangat siya. Umangat siya ng ano, sa mga EMA natin na ganyan. Okay. So, combining tools, no? Kailangan hindi lang isa yung ano mo dyan, yung chart, yung mga indicators mo. So, pag combine mo kung saan ka convenient na ano, i-combine mo. Halimbawa ako, ginagamit ko lang naman dyan yung, syempre, yung candlestick, tapos yung EMA, may 9 EMA ako, may 20, may 200, tapos yung MACD, tsaka VWAP. Okay, papakita ko sa yung VWAP. So, ito yung VWAP ko, nasa taas na siya. Ganun din siya. Pag nasa taas yung candle, nasa taas ng VWAP, usually doon ako bumibili. Pag nasa baba, hindi ako bumibili. Usually bearish yan, no? Yan. So, combine-combine nyo kung ano yung gusto nyong mga indicator. Huwag lang sobrang dami kasi nakakalito na pag marami ng mga indicators sa loob ng platform. Okay? At ang pinaka-importante guys, yung risk management. So, sa technical analysis, hindi lahat ng signal tama, no? Lalo na lahat ng mga nasa stock, mga nagbebenta, bumibili, alam nila lahat ng mga ano, kung ano yung galawan sa market. Kaya sobrang mag-ingat. Yung pinaka-importante, yung risk management. Okay? Gumamit ng stop loss. Pinaka-importante yan. Huwag ipusta lahat ng capital sa isang trade lang. Mas maliit dapat ang talo kaysa sa panalo. Okay? Okay. So mga kabayan, sana nakatulong ang technical analysis natin para sa day trading. At kung may gusto pa kayong topic na matutunan, i-comment nyo lang sa baba para gawan natin ng video, no? Huwag kalimutang i-like, share at subscribe mga kabayan. Dito sa Risky Game by Kabayan Day Trader, hindi tayo hula-hula lang. Laging pinag-uusapan natin ang totoo, walang hype, walang takot. So kita-kits tayo sa next video. Bye.